Abangan! Kahandaan ng Team Kaugnay sa pagresponde sa lindol. Ipinamalas sa third quarter National Simultaneous Earthquake Drill sa Fort Magsaysay. Koponan ng Office of the Division Commander, kampiyon sa Commander's Cup Men's Basketball. Ready Reserve Unit Commanders Convention. Ikinasa ng seventh Infantry Division, ARESCOM at SIMOR sa Nueva Ecija. Reserve Force Development Program ng A F P, masusing tinalakay para sa mas pinatatag na Reserve Force ng bansa. Mga kaganapan sa inilunsad na S A L A R S ng seven I D o Strengthening the Army Leadership Attributes ng R O T C students sa Region one at Region three, silipin. Siyam na Peace Advocates o kasamang kaugnay sa Tarlac, tumanggap ng limang daan at dalawamput limang libong pisong halaga ng Sustainable Livelihood Program at E-CLIP Assistance mula sa pamahalaan. Pagpapalakas sa mga barangay kontra insurhensiya sa Pampanga, sinimulan na ng D I L G at seventy Infantry Battalion. Federasyon ng Tarlac Indigenous People's Organization, binuo. Mga estudyante ng Pantabangan National High School, sumailalim sa pinaigting na info drive kontra Communist Terrorist Group. Kaugnay Division, sumalang sa Internal Control System Advocacy Drive ng Office of the Army Internal Auditor para sa mas pinahusay na resource management. Testimonial Golf para kay Assistant Division Commander Brigadier General Pacis, itinampok ng seven I D. Isa ka ba sa naghihintay ng iyong the one at naniniwalang true love waits? Tunghayan ang inilunsad na single retreat sa Fort Magsaysay. Ngayong Obesity Awareness Month, sasagutin ng ating nutritionist ang mga tanong ng ating mga kaugnay. At sa ating tuklas kaalaman, sino-sino ang mga bumubuo sa mga bagong talagang Ready Reserve Unit ng seventh Infantry Division at ano ang kanilang misyon na gagampanan para sa seguridad at kapayapaan. Ang lahat ng yan, tutukan mamayang alas dose ng tanghali sa Kaugnay Virtual T V.